Hello mga kayap, what's up, what's up? So dito nga mga kayap, nagulat ako sa sinabi ni ma'am at sa reaksyon niya. Para maintindihan nyo, ito po ang nangyari.
Totoo ba 'to walang mababayaran po?
Ah?
First time na ano po?
Na?
First time na ano na magsakay ng MOVE IT?
Ah, first time mo?
Opo.
Tapos anong maitutulong ko, ma'am?
Wala po, nakalagay po kasi zero yung mababayaran.
Ah, sige okay lang. Naka-promo yata kayo?
Ha?
Naka-promo. Naka-promo kayo?
Opo. First time ko kasi sa Move It.
Ah, okay lang ma'am. Ayos, first time tapos naka-promo agad ah.
Yun po, yung kaibigan ko po kasi nag-ano, sabi niya try ko daw mag-Move It.
Oo, ganun talaga sa amin, maraming promo. Ba't dati ma'am hindi kayo lagi nagmo-Move It?
Ha?
Hindi kayo nagmo-Move It dati?
Wala, ano kasi ako palagi ang
Ah, ah,
tsaka Joyride. Joyride yung palagi ko talaga.
ah.
Ngayon pala ako magta-try ng Move It.
<laughs>
Ngayon ako pa na.
So yun nga mga kayap, kinukonfirm sa akin ni ma'am kung totoo ba na wala siyang babayaran. Kasi first time pala ni ma'am mag-Move It. Sabi ko naman kay ma'am, totoo po yan ma'am. Basta naka-promo kayo, legit na legit dito sa Move It. Dati daw sa Angkas siya nagbubook at sa Joyride. Ngayon, dahil nagustuhan ni ma'am ang promo dito sa Move It, kaya sabi ni ma'am, i-delete na lang daw niya yung dalawang apps. Tapos sa Move It na lang daw siya magbubook. Hindi ko naman sinisiraan yung dalawa para lumipat si ma'am sa Move It. Kaya sa mga Joyride at Angkas dyan, huwag kayong magalit sa akin ha. <laughs> So tara na mga kayap, ihatid natin si ma'am sa bahay niyo.
Thank you po.
<laughs> Okay lang ma'am, di na kailangan mag-thank you.
Kung may ano pa lang sana ako. Wala kasi akong ano din yung change po.
Okay lang ma'am, okay lang.
Thank you po ha.
Okay lang. Thank you. Thank you din.
Salamat po. Next time po mag-aangkas ko.
<laughs> Thank you.
Thank you.
So yun nga mga kayap, pagdating namin dito sa drop-off location niya, laking tuwa ni ma'am, no? Kitang-kita naman sa mukha niya. <laughs> So ito na nga yung katibayan mga kayap, ayan no, zero collect cash. So ibig sabihin walang babayaran si ma'am, o di ba? Napakasulit no? Legit na legit dito sa Move It. <laughs> Kaya paano ba yan? Kita-kits tayo sunod ko na vlog. Love you all. Don't forget to follow.